Totoong lingkod na Diyos! Happy, happy 25 years, Talipa Peace Mission, mahal na Pastor. At beloved Mama Dear, nasa piling na ng ating mahal na Panginoon. Hindi namin makakalimutan ang iyong mga turo at aral na aming pinanghawakan. At ikaw, habang kami nabubuhay, panghawakan na maglingkod sa ating mahal na Panginoon, hindi lamang sa salita, bagkus sa aming buong pagkatao. Ang Diyos na pinakilala niyo, mahal na Pastor, Mama Dear, ay totoong Diyos na makapangyarihan. Kung maraming natatakot ngayon sa Big One, tayo, meron tayong Big Lord! Jesus! Hallelujah! Praise the Lord! Yan ang kailangan natin. Ang Big Lord, si Dearest Jesus. Siya ang makakatulong at makapag-iingat sa bawat isa sa atin. Dahil ang propeta ng Diyos ay nandito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Jesus. Ang Diyos natin ay Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari. Kahit kailan, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos.